Dinagdagan pa ang mga pulis na dineploy sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa lungsod Davao. Samantala, maghahain din ng PNP ng petisyon upang linawin ang inilabas na Temporary Protection Order. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Nanindigan ng PNP sa kanilang impormasyong nanatili pa rin si KOJC leader Apollo Quiboloy sa loob ng KOJC compound. Patuloy umanong nadedetect ang signs of life sa ilalim ng compound base sa kanilang gamit na underground device. Ayon sa PNP, posibleng may sikretong tunnel o bunker na pinagtataguan si Quiboloy. Inaalam na ngayon kung paano matutunton ang lagusan papunta rito.
Nabalita na po ito dati pa na talagang itong si Pastor Quiboloy ay mahilig talaga na magpagawa ng mga bunker na ito, at yan ang binabantayan natin dahil base sa information nga po natin na itong tunnel po na ito ay tatagos hanggang doon sa kanyang hangar, at yan po yung binabantayan natin para siguraduhin na hindi po makakatakas itong mga subjects ng warrant of arrest.
Dinagdagan na ang mga pulis na galing Region 10, 12 at 13 dahil hindi sapat ang 2,000 pulis na idineploy mula sa Davao Region para halughugin ang 30 ektaryang compound.
Because talagang tinitingnan bawat area, no, bawat area talaga. And police officers are also human beings. They need to rest and sleep din also. So dapat nagre-relibo tayo. So we need support from other PNP units.
Samantala, maghahain ng petisyon ng PNP upang linawin ang inilabas sa Temporary Protection Order ng RTC Branch 15 sa Davao City pabor sa hiling ng KOJC. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, nakasaad lamang dito ang pag-alis ng mga pulis sa mga barikada sa paligid ng compound na hindi naman daw nagiging hadlang sa kalayaan o seguridad ng mga miyembro ng KOJC. Dagdag pa ng kalihim, hindi iniutos ng korte na lisanin ng PNP ang loob ng KOJC compound. Kaya naman ipagpapatuloy ang operasyon sa pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Quiboloy at mga kapwa akusado na paniwala nila malapit ng matunton.
Without compromising yung operations ng police, malakas ang indications na nandun. In fact, marami na kaming tao at mga makina doon that we're using, no, para mahanap di siya both above ground and underground, no? Lahat po ito ginagawa po ito.
Pinabulaanan naman ng Police Regional Office 11 ang umano'y ultimatum nila na pasasabugin ng isang katedral sa KOJC compound kapag hindi sumuko si Quiboloy.
Kaya sa lahat ng mga mamamayan, mga kababayan natin, huwag agad kayong maniniwala sa mga pinapalabas nilang mga kasinungalingan. Mag-verify kayo, makinig din kayo sa mga legitimate media.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.